Sino sa inyo ang hirap mag-parallel park?
Ah. Ako mas
Expert.
Ako, ako, ako,
nakakasanayan ko na yan. Oh.
Oh.
taas kamay.
Wala na.
<laughs> Baka gusto niyo subukan
<laughs>
Expert.
itong diskarte ng mga magkakaibigan na ito.
Paano ba yan?
Eto ay kinatuwa ng netizens ang napakadaling hack sa pag-aaral ng parallel parking.
Medyo malayo nga lang mga kapatid ang dinayo nila <laughs> para rito.
Gamit ang mga rental na pedal cart sa Burnham Park sa Baguio, tinuruan ng magkakaibigan na ito ang isang babae na mag-parallel park.
Ah.
Pumwesto ang dalawa sa tabi ng bangketa at binigyan ng babae ng sapat na space para pagkasyahin ang kanyang cart.
Dead ma rin sila kahit madilim na at nagliligpit na ang ibang tindahan sa paligid. Sabi ng ilang netizens, magandang ideya to para nakikita ni ate kung paano nga naman kukontrolin ang gulong at manibela habang nagpa-park siya.
Iwas sabit din daw ito sa sasakyan habang nagpa-practice pa siya. Kaya naman, ang ibang netizens nakahanap ng rason para magplano ng trip sa Baguio. Maganda nga namang.
Oo nga, pwede.
Excuses.
Oh.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.